Ang pagbagsak ni Quiboloy, paliit na ng paliit ang mundong ginagalawan ni Quiboloy ngayon. Wala na siyang mukhang maihaharap pa. Si Quiboloy ay nagtatago na ngayon. Kung dati ay namuhay siya na parang higit pa sa isang hari, ngayon ay panahon na ng kabayaran. Ang Diyos ay hindi natutulog. Nakikita niya ang lahat na kabulastugang pinaggagawa ni Quiboloy. Ang isa sa nangungunang pinakamalaking kasalanang nagawa ni Quiboloy sa Diyos ay ang pag-angking siya ay anak ng kataas-taasang Diyos. Tinatawag niya ang kanyang sarili bilang appointed son of God. At dahil dito, marami siyang nalulukong mga tao. Inutusan ng kung ano-ano, inalipin, minulistya, pinagnanasaan, at ang iba ay binababoy. Si Quiboloy ang isa sa buhay na ebidensya na nagpapatunay na ang mga Antikristo ay kumikilos na at namumuhay na kasama sa atin ngayon. Ganito ang sabi sa Unang Juan chapter two verse eighteen. Munting mga anak, ito na ang huling oras gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo. Kahit ngayon ay marami na ang Antikristo. Kaya nalalaman natin na ito na ang huling oras. At marami pang mga Antikristo na darating sa lupa para maghasik ng lagim gaya ng ginagawa ni Quiboloy. Mababasa natin sa Unang Juan chapter three verse seven to nine. At ganito ang nakasulat: Mga anak, huwag kayong palinlang kanino man. Ang sinumang gumagawa ng matuwid ay matuwid tulad ni Kristo. Ang nagpapatuloy sa pagkakasala ay kampo ng diablo, sapagkat sa simula pa'y nagkakasala na ang diablo. Kaya't naparito ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng diablo. Ang mga anak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala, sapagkat nanatili sa kanila ang binhing mula sa Diyos. At dahil ang Diyos ang Ama nila, hindi sila maaaring magpatuloy sa pagkakasala.
Ngayon, ang mensaheng ito ay para doon sa mga taong nalinlang ni Quiboloy, lalo na sa kanyang mga miyembro. Umalis na kayo riyan. Sinasabing ang bawat taong anak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa paggawa ng kasalanan, sapagkat nasa sa kanya ang binhi ng Diyos. Kung magpapatuloy kayo riyan, madadamay kayo sa parusa ng inyong leader na si Apollo Quiboloy. Siya ay isang tunay na bulaang propeta, sapagkat ang kanyang mga gawa ay labag sa kautusan ng Panginoong Diyos. Walang sinuman ang pwedeng pumalit sa kanyang bugtong na anak na si Hesukristo. Malinaw na ang mga nagawa ni Kristo Jesus dito sa lupa ay hindi kayang gawin ni Apollo Carreon Quiboloy. Si Quiboloy ay isang mabangis na leon na nagdadamit tupa. Para sa mga hindi pa nakakaalam, si Apollo Quiboloy ay nahaharap sa mga kasong sex trafficking, sex abuse, human rights violation, pandaraya, smuggling, at marami pang iba. Si Quiboloy ay dati nang naharap sa mga kaso doon sa Estados Unidos. Si Quiboloy ay wanted sa maraming kasong kinakaharap at hinahanap na siya ngayon ng mga taga-F B I. Ganyan ba ang maituturing na appointed son of God? Kahibangan at kalapastanganan ang pinaggagawa ni Apollo Quiboloy. At ngayon ay pinagbabayad na siya sa mga pinaggagawa niya. Marami na ang nagreklamo sa mga miyembro niya tungkol sa kanyang kabastusang pinaggagawa. Pinapaharap na siya sa Senado. At ito ngayon ang magiging mas magdiin sa kanya na maakusahan at makasuhan dahil hindi niya hinaharap ang kanyang mga reklamo at akusasyon laban sa kanya. Ang mga bulaan ay kailanman ay kasinungalingan ang dala. Kaya sikapin natin na hindi tayo madadaya dahil sinasabi ng banal na kasulatan, maraming lilitaw na bulaang propeta at ililigaw ang marami.
Parurusahan ng Diyos ang mga bulaang propeta na ito. Ganito ang ating mababasa mula sa libro ni Ezekiel. Sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, magsalita ka laban sa mga bulaang propeta ng Israel na nanghuhula mula sa sarili nilang isipan. Sabihin mo na pakinggan nila ang mensahe kong ito. Ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabing nakakaawa ang mga hangal na propetang nanghuhula mula sa sarili nilang isipan at wala silang nakikitang mga pangitain. O Israel, ang mga propeta mo'y katulad ng mga asong gubat na nasa gibang lungsod. Katulad nila'y mga walang pakialam sa wasak na mga pader ng Israel na hindi inayos para maging matibay, dumating man ang digmaan sa araw ng pagpaparusa ng Panginoon. Hindi totoo ang mga pangitain nila at kasinungalingan ang mga hula nila. Sinasabi nilang mula sa Panginoon ang sinasabi nila, pero ang totoo'y hindi ko sila sinugo at hinihintay nilang maganap ito. Hindi totoo ang mga pangitain nila at kasinungalingan ang mga hula nila. Sinasabi nilang iyon ang ipinapasabi ko, pero hindi iyon nanggaling sa akin. Kaya ako, ang Panginoong Diyos, ay nagsasabi na kakalabanin ko sila dahil kasinungalingan ang mga hula nila at hindi totoo ang kanilang mga pangitain. Parurusahan ko ang mga propetang hindi totoo ang pangitain at kasinungalingan ang mga hula. Hindi ko sila ituturing na kabilang ng aking mga mamamayan at ang mga pangalan nila'y hindi isusulat sa talaan ng mga mamamayan ng Israel at hindi maaaring pumasok sa lupain ng Israel. At malalaman ninyong ako ang Panginoong Diyos. Inililigaw ng mga propetang ito ang aking mga mamamayan sa pagsasabing maayos ang lahat, pero hindi naman. Parang tinatapalan lang ng apog at putik ang mahinang pader na itinatayo ng mga mamamayan.
Sabihin mo sa mga nagtapal na mawawasak ang pader na ito dahil darating ang malakas na bagyo at uulan ng yelong kasing tigas ng bato na wawasak sa pader na ito. At kapag nawasak na ito, magtatanong ang mga tao sa kanila, ano ang naitutulong ng itinapal ninyo? Kaya ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabi, sa tindi ng galit ko, wawasakin ko ang pader sa pamamagitan ng malakas na bagyo, pag-ulan ng yelo na kasing tigas ng bato, at malakas na ulan. Oo, wawasakin ko ang pader na tinapalan ninyo ng apog at putik. Wawasakin ko ito hanggang sa lumabas ang pundasyon nito. At kapag nawasak na ito, babagsakan kayo at mamamatay. At malalaman ninyo na ako ang Panginoon. Ipadarama ko ang galit ko sa pader at sa mga nagtapal dito. At ipamamalita ko na wala na ang pader at ang mga nagtapal nito, na walang iba kundi ang mga propeta ng Israel na humula na magiging maayos ang kalagayan ng Jerusalem. Pero kasinungalingan naman, ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi nito. Kaya ngayon, Quiboloy, harapin mo ang galit at puot ng Diyos dahil isa ka sa mga bulaang propeta na nagsasabi ng kasinungalingan. Ginagamit mo ang mga miyembro mo para sa pansarili mong kaligayahan. Dapat kang sunugin sa impyerno.